At yun nga, for today's mini vlog ay sa wakas natuloy din ang aming naudlot na pasyal kahapon dahil ang sama nga ng panahon, and then pagising namin kanina ay salamat, buti na lang ang ganda ng sikat ng araw. Kaya sabi ng asawa ko, hanggat maganda ang araw ay let's go na. At nung on the way na nga kami papunta dun sa mini farm, ay naku si Alessandra sumigaw na ng sumigaw sa loob ng sasakyan sa sobrang pagka-excited. At finally, nakarating din kami dito sa mini farm. Kaya si Alessandra ay talaga namang super excited. Eh ako nga na matanda ay nakaramdam ng pagka-excited. Eh how much more pa yung bata, di ba? At yan, hindi na nga nakapaghintay si Alessandra kaya nauna nang pumasok sa loob ng gate. Sabi ko dun sa ama, ingatan si Alessandra at baka matuka ng mga manok. Ay este, baligtad pala. Ingatan yung mga manok at baka kainin ang buhay ni Alessandra. Tuwang-tuwa naman agad si Alessandra pagpasok at winelcome agad siya ng iba't ibang klase ng hayop katulad ng chicken, yung mga itik, meron din peacock. Sobrang na-overwhelm talaga si Alessandra kaya hindi niya alam kung anong unang hayop ang kanyang lalapitan. Sa cage na ito may mga manok at saka mga rabbit. Ay sabi baga naman sa akin ni Alessandra, "Mama, look at my pets!" Ay buti na lang at pwede palang pumasok yung mga bata doon sa loob ng cage at makipaglaro doon sa mga rabbit. Ay sabi lang nung amay mag-ingat at baka nga daw ay makagat yung kamay. At yung next cage naman ay mag-inang cow. Sabi nga sa akin ni Alessandra, "Mama, look at the mama cow and the baby cow." Amazed na amazed si Alessandra, hindi na tinantanan ng tingin. At yung kabilang cage naman ay different family daw ng kalabaw yun. Ay hindi ko lang alam kung anong tawag. Ay basta't kalabaw din yan. Itong mini farm na ito pala is made for kids talaga. Hinahayaan nila makipag-interact yung mga kids dun sa mga animals. At saka yung mga animals nila dito is mga harmless naman. Katulad ng cow, chicken, meron silang peacock, at kung ano-ano pa. At yan nga si Alessandra, tuwang-tuwa makipaglaro dun sa peacock. Eh sabi baga naman sa akin, gusto raw niyang dalhin pabahay. Sabi ko, eh, anak, hindi pwede at magagalit ang may-ari. At sabi pa nung ama ay, wala naman daw kwarto yan dun sa bahay. Eh baka daw maging kwarto niya na yung loob ng oven. Eh ang loko, eh, gusto pa yatang kainin. Tinanong ko yung asawa ko, may dalawa doong peacock, pero yung isa naman, hindi naman kasing ganda ang kulay na rin isa. Sabi nung asawa ko, eh yan daw ay lalaki. At yan nga, naglalakad naman kami going to the other side naman ng mini farm. Diyan naman daw makikita namin yung mga cage ng mga sheeps, mga donkey, mga kabayo, may mga goats din, at kung ano-ano pa. At yan nga si Alessandra, nakita na yung maliliit na mga sasakyan ng mga pambata, ay hindi na tinantanan, kaya kami lalong natagalan. At yan, nung nakarating na nga kami dun sa cage ng mga kambing, ay si Alessandra kumanta man ng kumanta ng "Oh, MacDonald had a fun, iya, iya, yo." Ay talaga naman ang bata ay kahilig din kumanta, ay baka mana pa sa akin. Danga na. Bakit nga ba nadala namin dito si Alessandra sa mini farm? Dahil dun sa kanya mga flashcard na may animals. And sabi baga naman sa akin ay, "Mama, I want to see a real animals." Ay buti na lamang itong co-workers ni Tony ay malapit na nakatira din sa may mini farm at sinadya sa amin na dalhin nga namin dito si Alessandra.
Dito talaga nagpaka-enjoy-enjoy si Alessandra sa area ng maraming kambing. Ay pagdating pala ang namin ay hinabol na ng hinabol yung mga kambing, niyakap ng niyakap. Sabi ko, anak, huwag mo namang yakapit, mag-amoy kambing din ikaw. At iyak pa ng iyak nung kami paalis na at gustong iuwi yung isang kambing. Sabi ko, anak, hindi man pwede. At nakakatuwa din nga ni naman yung mga kambing. Ay, alam mo, may nalapit talaga sa tagapahaplos, nagapalambing. Ay, nakakatuwa din ay. At ito na nga, yung baby goat na gustong-gustong iuwi ni Alessandra. Nakausap pa, sabi niya, how are you? Como estás? Ay, sabi ko, anak, hindi man masagot yan. Magameh-meh-meh laang yan. Animal lover talaga si Alessandra. Gusto na nga bilhan ng tatay ng dog. Pero na-realize namin medyo bata pa si Alessandra. Kaya sabi namin, intay-intay na lang muna pag mga five years old na si Alessandra. Kaya sabi ko dun sa asawa ko, hoy, malinaw na ang nahingi niya ni pet ha, hindi kapatid. Kaya mag-ingat-ingat ka. Nako, talaga naman, hindi pa po ako ready. Suplagahoy. Pero no problem din naman kung biyayaan kami ng another baby. Having a baby nga is a blessing, di ba? Pero for now, ini-enjoy ko muna si Alessandra, lalo na sa age niya ngayon na talaga napaka-attention seeker. Sobrang nag-enjoy talaga si Alessandra makipaglaro dun sa mga kambing. Yun nga lang ang sabi namin sa kanya, we need to go home na kasi nag-i-start na rin sumama ang panahon. At ito na naman ang challenge. Ayaw umuwi ni Alessandra at gusto raw niya magstay pa daw at makikipaglaro pa daw siya dun sa mga kambing.
Good day.
Sus, ang akala namin, inauto na namin ng bata ay hindi pala. Nung nakita ang playground ay tatakbo na si Alessandra at nagplay pa. thirty minutes pa kami naghintay. Kailangan na namin mag-lunch dapat niyan. Ay so, no choice. Kailangan namin talagang pagbigyan ng hilig ng walang ligalig. At finally, nakakain din kami ng lunch kahit medyo late na. Thank you Lord for the food. At yan nga, noon on the way na kami pauwi, ang bata hindi na kinaya ang pagod. So guys, yun lang for today's video. Sana po inyong nagustuhan. Thank you for watching. We love you, Mama!